So yun mga ka-agri, oh. Yung ano, yung lakatan, oh, pinutol. So napakamahal ng lakatan ngayon mga ka-agri, pero pinutol. So bakit kaya? So titingnan natin mga ka-agri kung ano yung rason natin. So yan, nagbubunga na yan, nag-uumpisa na mga ka-agri, oh. So ito yung bagong area natin. Ayan, pinagpuputol-putol natin yung lakatan. So bakit kaya mga ka-agri? So papaliwanag natin yung mga ka-agri kung bakit natin to ginawa. So sa iba na hindi na maintindihan bakit, so siguro magtataka kayo, pero papaliwanag natin mga ka-agri kung uh, bakit natin to ginawa. Kasi itong saging na to mga ka-agri ay isang taon, malapit na magdalawang taon to mga ka-agri. So nakita natin, nakuha natin itong area na to, so liligtas natin. So ang mga rason bakit natin pinutol, panoorin niyo itong video na to mga ka-agri. So may dahilan, may dahilan tayo kung bakit natin to ginagawa. So ayun, samahan niyo ako mga ka-agri. So ito nga mga ka-agri, ito na yung ating bagong area. So ibig sabihin, ililigtas natin to. So kaya nga sinasabi ko sa inyo mga ka-agri, bakit natin to pinutol. Uh, habang uh, iikot tayo sa area, samahan niyo ako, papaliwanag ko. Kasi may ginawa na tayo nito mga ka-agri, uh, talagang inalagaan. So traditional way na aalagaan talaga hanggat magbunga. So makikita natin yung bunga niya mga ka-agri, kagaya nito, ay hindi siya masyadong pasok doon sa quality. Hindi siya masyadong pasok sa quality kasi matanda na siya, kahit anong bigay mo ng abono, pataba, linis. So kukunti na lang talaga yung uh, maidagdag mo na improvement doon sa pagbubunga. Pero ang gagawin natin mga ka-agri ay totally putol natin lahat and then treatment. Treatment natin yan, ibig sabihin yung mga subwal na bagong lalabas doon sa uh, corm ng ating saging, kagaya nito, kagaya nito. So pipili tayo doon ng maganda. So pangalawa, yung pagka-uniform niya. Ibig sabihin, hayaan muna natin, i-treatment muna natin tong mga uh, naputol na to, and then hiwalay natin yung makikita natin may mga sakit. So papakita ko sa inyo yung mga nauna natin ginawa para uh, mapaliwanag talaga natin kung bakit natin ginagawa. Ito kasi yung uh, uh, rehab talaga, total rehab talaga. Kasi kung pipili ka dyan, pipili ka ng maganda, hindi na magiging uh, pantay. So ibig sabihin, taas, baba, taas, baba. So mahirapan tayong mag-treat, lalong-lalo na sa mga sakit, sa mga gagamitin natin chemical, sa mga activity, mahirapan. So puntahan natin dito yung iba. So ito mga kaagri, mahigit isang libo tong puno na to. So parang napabayaan na siya. So ngayon, sasalba natin to.
So hindi naman ibig sabihin mga ka-agri na pinutol natin na sayang. So yun nga, pipili na naman tayo ng mga panibagong uh, binhi or subwal na tutubo, yun na na yung ating aalagaan. Instead na magtanim tayo, kasi hindi pwede tayong magtanim ulit dito ng panibagong binhi kagaya ng uh, ibang subwal, kasi nga dito ay may mga sakit na. So ititreat muna natin, minimize natin yung mga sakit, and then yung mga tutubo, yung mga survivor, yun yung ating aalagaan. Halika. So kung mapapansin mong mga kaagri, kagaya nito, kung hayaan mo siya ng ganito, ang ipoproduce niya na bunga ay ito. Ayan, yun yung ipoproduce niya na bunga. Sobrang uh, hindi siya productive kasi nga napabayaan. So gagawin natin dito mga kaagri, okay, tumba na. Tumba na. So gagawin natin dito, tatanggalin talaga natin ito, puputulin at kukuha tayo ng panibago. Alagaan lang natin yan kung ano yung mga susulpot, yung mga kung may makikita tayong mga sakit-sakit, doon ititreat natin pa isa-isa. So yun ang gagawin natin mga kaagri, kasi marami na namang magsasabi mga kaagri kasi sayang. So sayang, po isipin natin, pero kung malawak yung ating pag-iisip, may uh, may ano yung ginagawa natin. So ibig sabihin, mas maganda yung gagawin natin kaysa ituloy natin to, magsayang tayo ng abono. So ngayon mga kaagri, pupunta tayo sa isang area. Kasama nito mismo. Sabay pagtanim kasi dalawang area to, nagawa na natin yon. Yun yung nauna natin. So samahan nyo ako doon, pupuntahan natin yung outcome. After two months na ganito ang gagawin natin, makikita natin yung resulta. So tara, puntahan natin yun. So ito na mga kaagri, ito na yun after two months. So kabilis. Uh, parehas lang to kalaki na area na to kasi andyan lang eh sa tabi. So inuna lang namin dito. Totally talaga pruning namin yun, kagaya ng ginawa natin doon. So makikita mo, ang ginagawa natin, ito na yung talagang followers na napili natin na tumubo dito sa pinutol natin ito. So ibig sabihin, ito na yung lumabas. So mas malusog. So ibig sabihin, pag nagbigay ka ng abono, pataba, naglilinis, talagang active siya. Di kagaya nung uh, sobra taon na siya, tapos tinuloy na lang natin, so doon tayo mas mahirapan, mas gastos. So ang gagawin natin sa mga magagandang lumabas, yun din yung mga nililipat natin kagaya nito. So ito bagong lipat, bagong lipat, yung mga yan. So dito rin tayo kumukuha. Dito rin tayo kumukuha doon sa kanyang pinagputulan. So yun yung mga dahilan natin mga kaagri na mas mainam. Kasi nga uh, kung iisipin natin mga kaagri, pinutol natin, sayang. Andun na yung panghinayang, pero masayang kung hayaan natin na ganon. Kasi yung uh, productivity pagdating ng panahon, maiisip natin. Kumpara mo rito sa bagong sumibol.
Ayan, sa bagong sumibol, ikumpara mo. So makikita natin talaga. So delay lang tayo ng kunting oras or panahon, pero uh, panatag ka. Panatag ka. Biruin mo mga ka-agri, sa dami niya, no? Sa dami nating uh, lumabas na maganda. Dahil doon sa pinutol natin yung mga mother plant na hindi na siya ka aya-aya. Kung ibig sabihin, medyo matanda na siya. Kagaya nito, may tumubo pa sa gilid. Pwede natin to siyang i-replant kung saan natin pwedeng i-replant doon sa tabi. So hanggang makumpleto natin isang area. So pag na-establish mo na, pagdating ng panahon, maganda yung harvest mo. So ito yung paliwanag natin mga ka-agri dahil doon sa pinutol. Kasi alam ko naman talaga na bakit pinutol, eh kamahal ng lakatan ngayon. So nasa atin kasi yan mga ka-agri kung paano natin palawakin yung pag-iisip natin. Lalong-lalo na dito sa pag-agriculture or sa pagsasaka. So ito yung naisip natin, pero mga ka-agri, sarili ko tong paraan, hindi naman to advisable sa inyo kasi ito, mas naisip ko na mas maganda tong gawin kaysa ituloy natin yon. Kasi nakakuha tayo ng mga ganong area, lalong-lalo na dito sa Mindanao, na talagang ipaalaga sa atin. So gagawa natin ng paraan kung paano natin ma-improve yung pagsasaka. Kasi kung hayaan lang natin ganun, madi-discourage tayo kasi nga ilalabas na bunga ay hindi na. Kasi hindi na nga siya naalagaan ng higit isang taon. So kung baga ginano na na ng damo, so ang ginawa natin ganito. So ito, umpisa, two months pa lang. Marami pa tayong gagawin dito kasi marami pa tayong tatamnan. Kagaya nito, ililipat pa natin to. Ililipat pa natin doon sa mga area. So depende doon sa panahon. So itong area na to mga ka-agri, dalawang area. Uh, i-update ko kayo kung paano yung magiging improvement nito. So napakasayang mga ka-agri kasi isang libong puno to, pinutol natin. Ito yung mga lumabas, mga panibagong usbong. Ayan. Doon makikita mo. Sa ngayon hindi pa masyado maganda tingnan pero panatag ka na. Panatag ka na kasi magbigay ka na abono, talaga makakain niya ng husto. So ayun, maraming maraming salamat mga ka-agri. So inuulit ko mga ka-agri, hindi tayo eksperto sa lahat ng bagay. Uh, binabahagi ko lang yung aking mga karanasan tungkol dito sa pagsasaka. So mabuhay tayo mga farmers, laban lang. Magandang araw.